Hello, hello guys! Ito po yung opisina ng Agdao Co-op kung saan pumunta po ako dito, bumisita po ako upang makapag uh, open and makapag-update ng aking account. Nag-open po ako ng dalawang account, yung bagong product po nila, yung isa sa akin at saka isa sa asawa ko. Kaya nag-ano po tayo dito, bumisita po tayo. And then syempre kumain ako kasi nagugutom ako at saka naghahakot na din ako ng konti. Pagdating ko ng bahay, ito ang nakita ko. Naubos po yung mga chocolates na benta ko kasi po binibili na po. <laughs> Tingnan ninyo, ubos na po yung mga chocolate natin. Kaya nga uh, masaya ako kasi Valentine's Day at mamaya ma- ma- mauubos pa yan. May bibili pa niyan. Ayan. O yan, Happy Valentine's po sa lahat. Ayan.
Siyempre, dahil Valentine's ngayon, February fourteen, naisipan ko na, kasi kumuna kung magbigay ako ng chocolates at saka flowers sa asawa ko. Siyempre, hindi naman din kailangan dapat na lalaki lang yung magbigay sa babae o yung asawa na babae, lalaki ang magbigay sa asawa na babae lang. So, hindi naman ganun. Dapat magbigay din tayo. Pero naisipan ko, kung ibili ko ng bulaklak or chocolates, sabi ko, mas gusto ko yung may pakinabang. And good thing lang na pumunta ako, nag-visit ako sa co-op namin na sinasalihan namin ng buong pamilya. Meron silang bagong programa. Itong tinatawag nila na Sinsilyo para sa Kaugmaon. So naisip ko, why not i-open ko na lang kaya ng bagong account? Kasi meron kaming share capital, savings, mortuary. Tapos ito yung pang-apat na product ng co-op na sinalihan ko. Kasi meron naman kaming tindahan, tapos marami kaming mga coins. So why not na lang na dito ko siya ilagay kaysa naman uh, maglagay ako sa, sa bangko lahat. So naisipan ko, tapos malaki yung interest na tutubuin sa co-op kumpara po sa bank. So ito. So yung niregalo ko sa asawa ko ay ang pag-open ng account at saka regalo na rin sa sarili ko. So wala akong binili sa asawa ko. So dapat ano tayo, wise tayo sa pagmamanage ng ating mga finances.
Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Happy Valentine's po and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And andito ako ngayon sa baba kasi na-transfer, nakita ninyo, na-transfer na po namin yung mga
mga items sa taas namin kasi naisip namin para po hindi na din mapagod yung mga customer natin kaya binaba na lang namin dito. So sa taas kasi mayroon kaming another new business, so doon na din ilalagay. So happy Valentine's po sa lahat! Nag, nagbigay na ba kayo ng mga matatamis, mga chocolates, mga roses sa ating mga loved ones? Okay, kasi ngayon ay araw ng mga puso at saka Ash Wednesday. So huwag natin kalimutan na ang tunay na uh, love ay nanggagaling po, ay yung real, yung honest, ang, and true love ay nanggagaling po sa Poong Maykapal. So huwag po natin kalimutan na ang pagmamahal ay ano talaga siya, sacrament, and uh, it's a, it's a gift, no? Gift na binigay ni Lord sa atin kasi binigay niya yung isang anak niya, kaisa-isang anak niya na si Jesus para para po tubusin tayong lahat sa ating mga kasalanan. So, yun. Ngayon, ang topic ko, kung saan ako pumunta, of course, pumunta ako ng, bumisita po ako sa isa sa co-op na kung saan member po ako. And sa awa ng Diyos, medyo malaki na din yung share capital natin doon, nasa limit na po tayo. So, and then, na-enjoy na din natin yung mga, tawag nito, yung mga product na meron sila. Kaso nga lang, kanina nung pumunta ako, mayroon silang bagong product. Ang tinatawag nila ito siya. Ito yung passbook na, ayan, na tawag nito, Sinsilyo para sa Kaugmaon. Ang Tagalog nito ay uh, barya para sa kinabukasan. O, di ba? Coins for the future. So, uh, ito ay applicable or additional account natin kung regular member po tayo. So, nag-add on lang po ako ng additional for savings kasi naisip ko, marami naman ako mga coins kasi may tindahan. So, yung mga excess na coins doon ko na i-deposit. Kasi, um, malaki yung ano niya eh, malaki yung interest niya compare sa bank. So, nag-try ako. And then, nagkuha din ako ng para sa husband ko. So, sabi ko, instead na magbigay tayo ng gift sa isa't isa, wag na. Ilagay natin dito para lumago yung pera natin. No? Diba? So, yun yung regalo na regalo ko sa asawa ko. Sa, yung sa anak ko naman, ay ginawa kong regular yung account niya. Kasi dati naka-kiddie saving, savings lang siya. So, ngayon ginawa ko ng regular account. So, yun yung regalo ko sa kanya for this Valentine Day. Valentine's Day. Yun. Ah, may tatlo akong isi-share sa inyo. Lahat tayo ay nag, nangangarap na one day aasinso yung buhay natin, 'di ba? Ano bang pwede natin gawin para para po makamit natin ito unti-unti, hindi man siya overnight kasi hindi po ako naniniwala sa overnight na pag uh, pag-grow or pagyaman natin. Naniniwala ako yung dumaan ka talaga sa hirap, yung pinaghirapan mo talaga. So may naisip akong tatlong paraan in which na ito po yung ginawa namin sa pamilya namin. So Ang number one ay dapat magkaroon tayo ng active income. Ano po yung active income, auntie? Katulad nitong tindahan natin. Ito po yung isa sa mga example po ng active income. Kasi po active siya in a sense na kung wala tayo, kung close yung tindahan natin, wala po tayong income. So, yun yung tinatawag na active. Kung kayo naman ay isang empleyado, kung mag-absent kayo, wala din kayong sahod. So, active po yun. So, kailangan tayong may active na income na, dum, na magiging source natin sa ating finances para po makatulong ito upang magkakaroon po tayo ng passive income. Ida-divert po natin yung mga excess funds natin sa passive income. Ano po yung mga passive income, auntie? So, yung passive income na sinasabi, ito yung na kahit natutulog po tayo, ay mayroon po tayong kinikita sa pera natin na ini-invest natin. Isa dito yung magkakaroon tayo ng rental property is in which yun na po yung mayroon na po kami. Unti-unti yung bahay po dati namin ay ginawa po naming parentahan. Sa awa naman ng Diyos ay mayroon namang nagre-rent. So, yun po yung tinatawag na passive income namin. Isa sa mga passive income namin. And then, meron din kami mga investment like sa stock market. At the same time, sa other, like sa co-op, ganyan. Kasi tumutubo. Kanina na-shock ako, ang laki na po ng uh, savings na na-transfer doon sa account ko from the share capital na ini-invest ko. Kasi every year po yan, lahat ng kita po ng co-op ay mayroon pong share yung mga may-ari, like, like kami na mga members. So, sabi ko, ay malaki pala. So, ang problema lang ako dun sa mortuary ko kasi pag automatic kasi makukunan yung uh, savings natin pag hindi po natin na-update yung mortuary. So, yun. So, dapat meron tayong mga passive income. Ano pang ibig, ilang an or ibang mga passive income na pwede natin gawin? Like, for example, meron tayong yung sa Pag-ibig, yung mag-invest tayo sa Pag-ibig, yung mutual fund, or yung mga insurance, yung mga ganon. So, mayroon tayo yung a, ser- a, a sort of insurance na tumutubo po siya na kahit wala tayong ginagawa, na yung ini-invest natin na money ay tumutubo po kahit na wala tayong ginawa. So, yun. And number three, number three ang pinaka-importante is yung pag-iipon. So, ha- i-habit talaga natin ang pag-iipon. Kunti mo yung iniipon natin, magkano man yan araw-araw, sigurado pong lalaki yan pagdating ng panahon. So, kung gusto po natin na umasinso sa ating finances, sa ating mga pangarap sa buhay, hindi man natin uh, i-dream talaga na magiging bilyonaryo tayo, at least man lang comfortable life tayo, may, meron tayong pera na excess, meron tayong emergency fund, meron tayong pera na pwede natin kunin pagda- pagdating ng pagtanda natin, yung mga ganyan. Dapat meron po tayong tatlong pamamaraan, basic and practical, na ginagawa po natin. Uh, number one, dapat meron tayong active income. Number two, dapat meron tayong passive income. And number three, dapat marunong po tayong mag-ipon. Importante sa pag-iipon ay kailangan po natin mayroon tayong emergency fund na tinatawag para po pagdating ng mga emergency, hindi po makompromise yung mga capital natin sa ating active income.
Uh, tuloy-tuloy po ang ating negosyo. So, yun lang po ang aking my share. Hope ay meron po tayong natutunan. Thank you and God bless!